Hello guys! Welcome sa ating Your TV channel at sa lahat ng ating mga viewers and subscribers. Magandang hapon sa inyo. Personal at taong pusong tinanggap ni Sarah Geronimo Guidicelli ang Global Force Award sa seremonya na ginanap kahapon, March 7, 2024 sa YouTube Theater sa California. Si Sarah Geronimo ang unang katutubong Pilipina na ginawaran sa Billboard Awards event, ang Global Force Award na ipinakilala ngayong taon. At kinikilala ang mga artista na gumawa ng malaking epekto sa buong mundo, kasama si Sarah na buong pagmamalaking kumakatawan sa talentong Pilipino, kasama sina Luisa Sonza ng Brazil at Annalisa ng Italia. Sa kaganapan, nagbigay si Sarah Geronimo ng isang makabagbag damdaming talumpati sa pagtanggap. Inialay niya ang kanyang award sa mga Pilipinong artista sa buong mundo. At ayon pa kay Sarah, "Ako ay mapagkumbabang tumatanggap ng award na ito sa ngalan ng bawat mahusay na Pilipinong artista sa ating bansa at sa buong mundo." Binigyang diin din ni Sarah ang kahalagahan ng award. Iniuugnay niya ito sa tapang, pag-asa at ang nagbabagong kapangyarihan ng musika. Para sa kanya, ang pagkilalang ito ay sumisimbolo ng tapang at pag-asa. Ang tapang na tanggapin at yakapin ang sarili, at ang tapang na lampasan ang mga hangganan at magtagumpay sa lahat ng mga balakid at hamon na kailangang harapin ng bawat artista. At ayon pa kay Sarah na hanggang ngayon ay hindi siya nawawala ng pag-asa na balang araw itong makabuluhang sandali ay magiging tulay sa pagitan ng Pilipinas at ibang bansa. Magtulungan, magkaisa bilang isa upang lumikha ng pagbabago sa mundo sa pamamagitan ng musika. Tinapos niya ang kanyang talumpati sa wikang Filipino. Ang sabi pa ni Sarah, "Muli ako si Sarah Geronimo, isang Filipina. Maraming salamat po, mabuhay ang OPM."